Maayong buntag, no. Naa ko'y GC nga akong gihinganlan og Kalingawan Namo mga Bol-anon. Intended to talaga para sa mga taga Bohol, lalo na kung taga Dauis ka, kasi taga Dauis nga ako pero nandito ako sa Manila. So gusto ko na mapalaki itong grupo na to. So meron akong paraffle bukas. Ang dapat nito, member ka ng grupo na yon na Kalingawan Namo mga Bol-anon. Ako ang i-upload diha ang link, no, sa or ngan sa GC. So dapat member ka. So sa ngayon, dahil konti lang kami, 76 pa lang. So basta subscriber ka sa YouTube channel ko, kasama ka sa raffle, no. So ang original nun ay lima lang ang bibigyan kong ira-raffle ko yung mga nagko-comment nito sa ano ko na to, sa sinabi ko na to, ito sa ano, i-upload ko to sa YouTube channel ko. Ang mag-comment, isasali sa raffle. So originally lima lang ang dapat bibigyan kong tag-100, no. Pero meron nag-sponsor, so gagawin na tong 10. So yung 10 na yan, ang ma-raffle, ang makuha sa raffle, tagwa 100 lang. Okay, mag-comment kayo sa video na ito para titingnan ko yun, tapos ira-raffle ko. So paano ba ang raffle? Meron sa, 'di ba, meron sa apps, Play Store ba 'yon? Merong app din na may pa-raffle, yung may tambyulo, no? Tapos ilalagay doon yung mga pangalan nyo. Tapos ang pagka-stop noon, kung pangalan mo may lagay, so manalo ka na 100. So ganun, 10. Pero sa ngayon lang yan. Sa bukas, bukas yun, at ang sinabi ko doon 7 PM ang nalilito nga kung paano ko ila-live yun, no? So basta ganun, 7, abangan nyo o titingnan nyo sa announcement. Okay? So yun lang, no? Sa 500 lang dapat ang budget ko dyan. So lima lang panalo. So may nag-sponsor, so dadagdagan natin. Okay? So 10. So mag-comment kayo dito sa video na to para dapat subscriber kita. Subscriber ka sa YouTube channel ko at sana maging membro ka doon sa Kalingawan Namo mga Bol-anon na GC. Okay? Maraming salamat.